Hello, hello mga katigang. Kararating ko lang pero alam ko dumating yung aking order kasi nag-alarm itong cellphone ko nung nasa trabaho ako ng alas 2 yata. Kaya meron akong ano dito dumating na package. Ayun. Sa ano, sa Amazon Prime. Ito. Kasi pag may dumating, yan ang nagsasabi. <laughs> Kaya bubuksan natin mamaya ito. Lahat tayo magbubukas. Wag mo nang sasabihin, medyo mabigat. Kasi pag may nasagap na tao yan, kasi naka ano yan eh, nakaprogram sa tao at saka mga hayop lang eh. Pag sakyan, hindi nakaprogram yan. At saka mga yan. Kaya alam ko kung may dumating. At saka nag-i-email ka agad dito na dumating na yung order. Medyo mabigat. Okidoki mga katigang. Ipapasok ko mo at bubuksan natin. Mag-unbox tayong lahat. Okidoki. Bye-bye.